Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
N Y G C, Nice Yoga Channel Blind Drama.
Mga ka-N Y G C, narito na ang programa N Y G C, Biblia, Buhay at Pag-asa.
Mga kapatid, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, tumungo tayo sa mga awit apatnapu't anim, talata sampu. Sinasabi nito, tumahimik ka at alamin na ako ang Diyos. Ako ay itataas sa gitna ng mga bansa. Ako ay itataas sa lupa. Ang talatang ito ay isang makapangyarihang paalala sa gitna ng ating abalang buhay. Madalas tayong mahuli sa pagmamadali, ingay at kaguluhan ng mundo. Nagtatrabaho tayo, nag-aalala, nagpaplano, at sinusubukang kontrolin ang bawat aspeto ng ating buhay. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, nakakalimutan nating huminto, tumahimik, at kilalanin ang Diyos. Ang unang bahagi ng talata ay nag-uutos sa atin. Tumahimik ka. Hindi lamang ito isang pisikal na katahimikan, kundi isang panloob na katahimikan. Ito ay tungkol sa pagpapatahimik ng ating mga alalahanin, ating mga takot, at ating mga pag-aalinlangan. Ito ay tungkol sa pagtigil sa pakikipaglaban at pagpapaalam sa Diyos. Sa isang mundo na patuloy na humihingi ng ating atensyon, ang paghahanap ng katahimikan ay maaaring maging isang hamon, ngunit mahalaga ito. Sa katahimikan maririnig natin ang tinig ng Diyos. Sa katahimikan, makakatanggap tayo ng kaliwanagan, kapayapaan, at lakas. Ang ikalawang bahagi ng talata ay nagsasabi, at alamin na ako ang Diyos. Ito ay isang paanyaya na kilalanin ang soberanya ng Diyos, upang maunawaan na siya ay nasa kontrol kahit na ang mga bagay ay tila wala sa kontrol, upang magtiwala sa kanyang plano kahit na hindi natin ito nakikita. Ang pagkilala sa Diyos ay hindi lamang isang intelektual na ehersisyo. Ito ay isang karanasan. Ito ay tungkol sa pagdanas ng kanyang presensya sa ating buhay. Ito ay tungkol sa pagkakita ng kanyang gawa sa mundo sa paligid natin. Ang huling bahagi ng talata ay isang pangako. Ako ay itataas sa gitna ng mga bansa. Ako ay itataas sa lupa.
Kapag kinikilala natin ang Diyos, itinataas natin siya sa ating buhay. Ipinapakita natin sa mundo na siya ang ating prioridad. At kapag itinaas natin siya, siya ay nagpaparangal sa atin. Mga kapatid, inaanyayahan ko kayong isabuhay ang talatang ito. Maglaan ng oras araw-araw upang tumahimik at kilalanin ang Diyos. Patayin ang ingay ng mundo at pakinggan ang kanyang tinig. Magtiwala sa kanyang soberanya at hayaan siyang maging iyong prioridad. Kapag ginawa natin ito, makakaranas tayo ng kapayapaan na higit sa lahat ng pangunawa. Makakatanggap tayo ng lakas upang harapin ang anumang hamon at makikita natin ang Diyos na itinaas sa ating buhay at sa mundo sa paligid natin. Naway pagpalain tayo ng Diyos at panatilihin tayo sa kanyang pag-ibig. Amen.